Magandang araw mga ka-adventure! Another gala na naman! Pumunta kami dito sa Bale Aslagan sa Arayat, Pampanga. Isa siyang Instagrammable mini park, event venue, staycation resort, at coffee shop in one. Na ang backdrop ay ang magandang bundok ni Mariang Sinukuan. So tara mga ka-adventure at samahan nyo kaming i-explore ang Bale Aslagan. So yung Bale Aslagan, nandito lang din siya sa Barangay Gatiawin. Kaya sa syempre Barangay Gatiawin kami manggagaling. Saglit lang din yung ilang minuto lang yung biyahe namin. At nandito na rin kami sa Bale Aslagan. So ayan na siya. Sarado yung kabilang gate, dito kami sa kabila kasi maaga pa. Tingnan nyo naman, yung harapan pa lang niya, ang ganda na. Lalo na pagpasok mo sa loob. Kita mo na si Maria Sinukuan. So maaga kaming nagpunta dito kaya wala pang masyadong tao. Sayang nga, maaga kami kasi nga may iba pa kaming pinuntahan. So yung umaga na yon, hindi na namin syempre maabutan yung gabi. Sa gabi kasi medyo mas maganda siya sa gabi dahil yung mga yan, may mga ilaw yan. Puno ng ilaw yan. As in, sa susunod pagbalik namin, kuha na namin siya ng gabi. Pero ngayon, enjoy muna natin yung magandang view sa umaga. So ito yung event venue nila. So kung meron kayong wedding, birthday, so pwede dito. Alam ko may banda din dyan eh. Hindi lang ako sure. Pero alam ko meron. So, ang Bale Aslagan na isa ring staycation resort. So, yung mga nakikita niyong bubong, mga villas nila yan. Meron silang lima, parang limang villas yata yan. So, may iba't ibang sizes yan, depende sa kung ilang tao kayo. Kaya niyang i-accommodate. Parang 15 yata yung pinaka ano, tama ba? Hindi ako sure kung meron silang pang 20, pero 15 meron eh. Dahil nag-inquire nga ako sa kanila, dahil baka dapat dalawa yung kukunin naming villas kasi di kasi kami kakasya sa isa dahil nasa 20, nasa 25 to 30 yata kami. So yun yung mga villas nila. So bawat villas nila, meron na yung sariling pool. Private talaga siya. Kaya maganda. Tsaka medyo mura siya, in fairness. So yung bawat villas na yan, may kanya-kanyang sizes yan. May mga ilang kaya siyang i-accommodate, depende kung ilan kayo. At syempre, kita si Maria Sinukuan. May mga ilaw-ilaw din yan paggabi.
So ito yung loob ng isa sa villas na pinasok namin. See? Ang ganda. Ang luwag niya, ang linis. Sana ma-maintain nila kasi bago pa yan eh. Pero sana ma-maintain nila hanggang sa magtagal na yung malinis talaga siya. Ayan yung bedroom nila. Actually, tatlong bedroom yata yan eh, yung napasok namin. Ito yung ikatlong room. Yung kitchen. And yung pool. Pwede kang magluto dito sa ano, sa gilid ng pool meron ditong lutuan. Hindi ka pwede magluto rito sa loob. Siyempre, para ma-maintain yung kalinisan tsaka ganda nung ano, ng villa. So dito, enjoy na lang muna ulit natin yung ganda ng lugar. Pwede siya pang ano eh, prenup, photoshoot for debut, ganon. Maganda siya kasi nung nagpunta kami dito, may prenup sa wedding. Prenuptial shoot sa wedding. Maganda siya. Ito naman yung kanilang Windmill Cafe or Cafe TYS. Ang cute niya. Kaya lang hindi pa yan bukas eh, kasi nga maaga pa kami nagpunta. Kaya babalikan kita.
So hanggang dito na lang ang video namin, mga ka-adventure. Sana na-enjoy nyo ang magandang view ng Bale Aslagan. Please don't forget to comment, like, and subscribe.